Nadamay at napatay sa engkwentro ang isang security guard sa Caloocan.
Ang punot dulo niyan, ang rider na tumakas sa checkpoint at nakipagbarilan sa mga pulis. Nasa frontline ng balitang yan si Jenny Dongon.
Sa kuhang ito ng C C T V noong Huwebes ng madaling araw, makikita ang checkpoint ng Caloocan Police sa Rizal Avenue. Ang mga napapadaang motorista humihinto naman para magpa-inspeksyon. Pero ang rider na ito hindi nagpaawat. Humarurot pa rin siya kahit pinapahinto na ng dalawang pulis. Napigilan naman siya ng pulis kaya sumemplang ang rider. Sa isa pang anggulo ng C C T V, makikita ang agad tumayo ang sumemplang na rider. Sabay bunot ng baril at nagpaputok sa mga pulis. Ang isang pulis napatakbo at nasubsob pa sa kalsada. Ang nagmamaneho ng truck na ito napahinto at napalabas ng kanilang sasakyan matapos makarinig ng sunod-sunod na putok ng baril. Ang magtatahong ito napadapa na rin sa takot habang papunta sa direksyon niya ang rider na gumaganti ng putok sa mga pulis. Pero ang security guard na nakabantay sa harap lang ng isang bangko, di nagawang makatakbo. Tinamaan pala siya ng bala. Makikita pang gumulong na ang security guard papuntang sidewalk. Ayon sa mga opisyal ng Barangay forty-one, dinala pa sa ospital ang security guard pero binawian din ng buhay.
Bumagsak po doon, nakita namin nung ano, nung time na nagkaputukan yung dalawa, nung gumante yung mga kapulisan at saka yung, yung gunman.
Ang armadong rider naman tumakbo palayo sa checkpoint. Ayon sa hepe ng Caloocan Police, agad ding naaresto ang rider sa isang follow-up operation. Dinala ang sospek sa ospital na tinamaan din ng bala sa gitna ng engkwentro sa mga pulis. Ayon sa mga pulis, wala raw talagang balak ang rider na huminto sa checkpoint lalo't may dala siyang baril. Napag-alaman ding nakaw pa ang minamaneho niyang motor.
Meron pong uh, dalang baril po ito at uh, base po doon sa ating mga witnesses ay siya po mismo ang uh, unang nagpaputok laban po sa ating mga kasamahan.
Tumanggi munang magbigay ng dagdag na detalye ang mga pulis sa pagkakakilanlan ng rider. Iniimbestigahan naman ng P N P kung kaninong baril ang nakatama sa nasawing security guard.
Sa account ng ating mga witnesses ay nasa na-crossfire itong uh, isa sa isang security guard po. Hinintay natin yung resulta po ng uh, autopsy para sa ganun ay malaman natin kung sino po ang uh, naka, nakabaril o kaya sinasabi natin na, na, na nakatama.
Nagbabalita mula sa frontline, Jenny Dongon, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.